Kung hanggang ngayon ay nag-iisip ka pa rin kung magbi-business ka, nako, ito na ang sign na para sa'yo. Mapa-estudyante, part-time job, nako, papatok to, panigurado. Itong ating measurement at ingredients ay tamang-tama lang talaga, kaya walang sayang, walang sosobra, walang kulang. Dito sa ating pagsaing ay nag-add ako ng kaunting white vinegar. Tested and proven kasi talaga namang mahaba ang buhay ng ating kanin at maiiwasan na mapanis agad-agad ito.
Huma
Uulitin ko, itong ating measurement ay tamang-tama lang para dito sa ating tatlong mini maling. Huwag mo na itatapon yung pinakalata natin. Sa ibabaw, syempre, tinanggal ko yung pinakatakip nito at sa ilalim ay naglagay lang ako ng dalawang hole sa magkabila.
sa
Ito ay para mapadali ang pagtanggal ng ating meat dito at uh, mamaya para naman sa kanin. Ito na rin gagamitin natin kasing molde. Sa pagluto naman ito ay sisimplihan lang natin kasi ang kadalasan ng mga nagbi-business ito ay mga estudyante. Konting mantika at lutuin lang ito hanggang sa mag-golden brown. Nilagay din ako dito ng konting pampalasa ng sesame oil at syempre at simpleng-simple lang, toyo at ketchup. Kung wala kayong ketchup, pwedeng asukal. Kasi mas maganda kung ito ay ketchup kasi papa-add din ito ng kulay. Sa mga nag-comment nga pala sa ating previous video, pinabati ko sina Emmanuel Diaz, Marie Chris, Angelo Noah, at si Ray Ilasin. At para naman sa ating nori or seaweed wrapper ay gagamit tayo dito ng dalawang sheet lang, pero may susobra pa yon. So ginupit ko lang yung pinaka pre-cut nito. At syempre sa mga gusto magpa-shoutout, pakicomment naman kung ilan ang mauubos nyong mini maling musubi. At sa pagtakal naman ng ating Japanese rice dito sa ating lata ay pinuno ko yan. Ang target natin dito ay kapag pinres natin ay kailangan na umabot ito hanggang three-fourths ng lata. Sa classic shape ng luncheon meat na ginawa natin previously ng musubi, ayan, nag-add ako dito ng itlog, pero dito hindi na muna.
Ta.
Again, nasa sa inyo yan kung ito ay dadagdagan ninyo, pero kung ito ibebenta, make sure na nakwenta nyo itong mabuti. At since nga nag-viral itong ating previously uploaded na luncheon meat musubi, ay talaga naman nag-iisip pa rin ako hanggang ngayon kung ano pa pwede kong gawin or pwede natin i-develop or pwede natin i-mix and match na mga rice meals na katulad nito na pwedeng pwede talagang ibenta, especially sa mga estudyante. Kasi yun naman talaga yung aking goal na kahit sino ay uh, pwedeng pwede kasi ito ay napakadaling ibenta at i-prepare. At syempre, open ako sa comment box section kung ano pa sa inyong palagay na pwede natin i-develop or pwede natin i-add dito. Mas maganda kung healthy.
O, diba guys, napakadaling gawin, napakaliit na ating puhunan dito at tamang-tama ito sa pangnegosyo sa mga estudyante, sa mga nagbabalak na mag-business, sa mga nagpa-part-time job. Ito ay pinaka-the best na i-business. So, napakadali pang kainin, pwede, pwede mo pang bitbitin kahit saan. Kapag nag-excursion kayo, babiyahe kayo na malayo. O di ba hindi nyo na kailangan kumain pa sa mga restaurant, sa mga fast food chain, gagastos pa kayo ng mga two hundred, two hundred fifty pesos. Ito, napakamura, di ba? Mm. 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 Kung meron pa kayo request dito sa ating channel, pakicomment naman sa comment box section. Bye!